50, damo, oh.
Damo o puno?
Damo.
Oh,
Kasi nga, kapag tawag dito puno, isa lang naman yung tumutubo eh. Kapag damo, madami, di ba? Kaya pag tumutubo yung kawayan, madami.
ano ibig sabihin, damo rito?
Damo yon. Damo.
Oo, marami damo.
Sure ka na.
Diba?
Ngayon ko lang din nalaman na ang kawayan pala ay isang uri ng damo o grass, hahaha.
Gusto mo manalo ng 50 pesos? Parang hindi naman. Yan. May tatanong si Kuya sa'yo. Pag nasagot mo, sa'yo na to.
Ay, ito mga
50.
O, papalitan.
Yay, nabago. Pinabago daw, sabi niya.
<laughs>
Gusto ko palitan. Ano lang ito? Price ko lang kuha niyan eh.
Marami pa si Kerubin yan, 50 na bago.
Wallet.
Papalit-palit ka ba? Bibili mo lang gin yan. Bibigay na nga natin kay Dami.
Ito, madaling tanong.
Okay, Doc, game na.
Kilala mo yung bantay dito?
Game na.
Hindi, yung kasama niya. Kilala mo yon? Oh, ito ang tanong. Para sa 50 pesos.
50 pesos.
Ano ang Tagalog ng James? Hindi mo alam?
Two! Two!
Ah, mag-isip ka.
Hindi ko yung play mo.
Ah, dito, dito, dito.
Oh, dali. Lahat na yung play ko. Daw ba yan? Isa?
Gusto mong manalo ng 50 daw?
Grabe. Oh, di ba? No.
Kilala mo si ano, yung kasama nitong nagsi-Xerox?
Hindi naalala yan.
Ah, si Kuya James.
Pwede. Oh.
Ngayon, ito ang tanong. Ano ang Tagalog ng James?
Arthur.
Ah, sino sa inyo makakasagot?
Sagot, 50.
450, 50 pesos.
James. James.
Ah.
Dali, papalitan ko. Huwag niyo tapon yung kapa. Ganun lang. Dali, oh.
Dali, para may pangmerienda kayo, oh.
Ano kayo? James. Ano Tagalog yung James?
Oh, kayo.
Ano po yan?
Ano ang Tagalog ng James?
Ano pa niya? Name? Pangalan? Pangalan? James?
Oh, kasi yung kasama nito, si James. Ngayon, English kasi yun eh. Ano Tagalog nun?
Ano Tagalogin yung name niya?
Ah.
James Tagalog ng James.
Ah, ano?
Wala yun.
May Tagalog yun.
Meron Tagalog. Wait lang ba eh.
Sirit na, sirit na.
50, oh.
James. Anong Tagalog ng James?
Okay. Ah, bibilangin ko na lang.
James.
Oh.
Wala pa ako narinig Tagalog dun, ah.
5 seconds.
James Tagalog.
5, 4, 3,
Sayain mo.
Gayahin mo.
2, ah,
Wala, wala.
Wala.
okay. Wala. Sorry. Ah, ito, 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 ito.
Hi guys.
Halika. Kilala mo yung bantay dyan? Nagpapaserox kayo dito? Kilala mo yung bantay dyan na kasama niya?
Ang pangalan? Ano yung pangalan? Yung pangalan? Hindi mo alam yung pangalan. Ang pangalan nun, James. Ngayon, ito ang tanong. Ano ang Tagalog ng James?
Janet.
Hindi nga, seryoso. For 50 pesos. James. Tagalog ng James. May Tagalog yan, kahit search mo sa Google. Pero wag mo na ngayon. Ay, hindi alam. Sayang. Eh. <laughs> Ay, isa pa, isa pa. Ah, sino gusto mo? Ah, sige, may tanong ako. Ang kawayan ba, saan nabibilang? Sa puno o sa damo? Ha? Ah, kawayan. Bamboo. Sa? Saan? Ah. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, and <laughs> sorry.
Kung gusto mo manalo ng 5, 5.
Ah, oo.
40,
Hindi nga, 50 ito. Ah, simple lang. O, dahil estudyante naman kayo, sa science to, ah. Anong uri ang kawayan? Damo o puno? Saan siya nabibilang?
Sa...
Sa...
Alam ko sa kawayan.
Oh, yung kawayan.
Alam ko sa puno eh.
Bakit? Bakit? Bakit?
Ano po, kasi pag pinagpapawisan ako.
Oh, pinagpapawisan mo siya, oh. Oh.
Kuya, 90 lang bigay ko sa'yo.
Okay. 5 seconds.
Ano, kasi ano,
5, 4, 3, 2, 1.
yung kawayan kasi ano, di ba, puno yun.
Ano na? Sige, sige. Ano nga, ano? Yung kawayan. Basta puno sa'yo. Ing. Mali.
Damo.
Mali.
Ah, damo?
Search mo.
Sabi na nga ba eh.
Search mo.
Aray ko!
Damo yun.
Damo. Kuya,
Damo. Ay, ito si Ganda.
Uy, ganda!
Ay, Ganda, halika. Para sa estudyante ko, 50 pesos daw, sabi ni Kuya Jose.
Gusto mo pa manalo ng 50 pesos?
Ah, ah, pang merienda.
Simple lang gagawin mo. Question and answer portion lang. May tatanong lang kami sa'yo. Kung nasagot mo, 50, hindi pa.
Di pa ba ito natanong kanina? Di ba? Science to, para sa estudyante.
Hindi ako marunong sa'yo.
Saan ba na...
Tutulungan niya ako.
Oh, sige, call up friend na.
50 pesos.
Yung kawayan ba, anong uri yun? Damo o puno?
Oh.
Puno.
Oh, bakit puno?
Bakit puno?
Kasi ano, ayun lang, puno.
Ah! Kasi nag-aano yung puno.
Ano? Oh, ayun.
Parang doon tumutubo yung puno. Yun yung pinakaano ng puno.
Naku, binibigyan tayo.
Di ba pataas yun? Tapos may mga dahon-dahon.
Oh.
Parang tumutubo siya.
Bale sa kahoy nag-aano yung puno.
Oh.
Tumutubo.
Puno na talaga.
Yes! Thank you po.
Eh, mali.
La!
<laughs> Yeah, happy birthday! Ay, birthday mo? Happy birthday. Ah, ito. Isa pa. Pag di mo nakakuha, di ko ibibigay.
Ah, sige.
Kilala mo yung bantay dyan na kasama niya?
Hindi.
Hindi.
Saan?
O ngayon, papakilala ko siya si James. Ngayon ang tanong, ano ang Tagalog ng James?
Tagalog ng James?
Yes.
May Tagalog ba yun?
Yes, meron.
Tagalog yun.
Meron.
Birthday na niya ako.
Meron.
Eh, may mag-google ka, may Google naman tayo.
Ano?
Ah, pero bawal ngayon.
Google na.
Bawal ngayon.
Una ka muna, bago mo i-google.
Wala.
Meron ba yun? Hindi Tagalog ba yung James?
Oh. Oh.
James Tagalog.
Oh.
Wala naman yun.
5 seconds.
Nilalaro kayo.
Ano ba first letter?
4, 3.
First letter, first letter muna.
Oh, muna ako, first letter.
Pero wala na. Sasabihin mo pero wala na.
Sasabihin na ni Kuya yung tapos ko.
Ano?
Santiago.
Paano na si Santiago?
I-search mo, Santiago sa Bible na.
Nasa Bible ako eh.
Sino Ay,
Moises.
Ay,
Nasa Bible rin ako eh.
pero yung pangalan niya
Oo.
wala.
Saan mo ako makikita?
Wala. Ay, dito.
Hindi, sa Bible. Sa Bible mo ako makikita. Balik ko mga ba?
Ah, gusto niyo pa?
Oo.
Hindi, iba naman.
Pero,
Ah, Boss George.
Ang sasampalin kita.
Ito nga, tanungin ko. Ano ba ang kawayan? Puno o damo?
Ano pangalan ng GC natin?
Ah,
Puno.
mali. Mali. Ah.
Agency.
Ang kawayan ay isang uri ng damo. Oo, na tumataas lang. Pero hindi siya kahoy, hindi siya puno.
Sayang.
Tinatawag lang siyang bamboo tree. Tingnan niyo yung science niyo. <laughs>
Sayang. 50 sana eh.
Dito, dito, dito.
Ano, may tanong ako sa'yo.
Tanungin mo, tanungin mo.
50 pesos. For 50 pesos, ha?
Ano ba ang kawayan, puno o damo?
Anong uri ang ano?
Oh, ingay ng Boy George ah.
Damo.
Bakit? Bakit?
Ha?
Oh, wala ko lang yun.
Ha? Hula mo lang yun? Ay, hindi ka sigurado doon.
Pero sure ako.
Sure ka sa hula mo.
Sigurado ka.
Kasi parang ano eh.
Kasi paliwanag mo kung mamaya kasi hula-hula mo lang. Kailangan may paliwanag para alam natin sigurado ka.
Pira lang.
Ano, kuya? Damo? Puno damo yung kawayan.
Oo. Ano?
Ilan to?
Wala kuya.
Ha? Hindi ka sigurado?
Magkano po?
Sayang!
Science. <laughs> Science. Si ate, si ate. Ate, ano ba ang kawayan? Anong uri ang kawayan? Puno o damo?
Kawayan po.
O damo. O damo. Yung
Damo.
kawayan, puno o damo? Anong uri siya? Saan siya naka...
Kasi dyan ilang uri din.
Kawayan.
Yan na.
Puno?
Bakit mo lang
Ano po ba?
Mali. May premyo ka sana kung nahulaan mo eh. Ang kawayan ay isang uri ng damo. <laughs> Hindi ka sigurado eh.
Eh, pinagmamalaki ko pa naman yung mga SPA.
Oo.
Oo, pa yung mga SPA.
Ang kawayan, damo yan.
<laughs> Ha?
No? Damo.
Oh, bakit? Bakit mo nasabi damo?
Kasi yung puno,
Ay, tanungin mo, si Geren.
Oh. Isang lasinggero, alam niya. Bakit? Paliwanag mo.
kasi ang kawayan, walang laman. Yung puno, may laman.
Kawayan, walang laman.
<laughs> May laman.
Ang kawayan, walang laman. Parang utak lang.
<laughs>
Si damat eh.
Yung puno, may laman.
Laman saan?
Laman loob.
Siya nagkukunga na ako eh.
Hindi nagbubunga, ang puno nagbubunga.
Oo.
Hindi pwede na puno.
<laughs>
Mangga. Kawayan, hindi nagbubunga.
Oh, kawayan. Anong uri siya?
Damo.
Ah, pero bakit mataas?
Sagot ko damo.
Bakit damo?
Eh, ano eh.
Bakit nga damo?
Hindi ko kaya mataas kasi
Ano yung tanong?
isang uri lang siya eh.
Grabe ka naman.
Isang uri.
Grabe ka naman magdamo. Oh, ito, mga talino to.
Oh, sige, tanungin mo. Tanungin siya. Videoan ko.
Ang tawag dyan eh.
Oh.
Biyaya ng Diyos.
Uy!
Oh, saan?
Hindi ko rin alam.
50.
Kasi si Eva at saka si Adan, nasa kawayan.
Biyaya ng
<laughs>
Kaya buhay.
Sige, ikaw.
Ano yun, kung ay ang kawayan, di ba, tumutubo madami.
No? Bamboo.
Oo. Tumutubo sila madami. Pag puno, isa lang naman tubo eh. Eh pag kawayan, madami. Pag dahon, di ba madami yung tubo? Eh kapag grass,
Para 50 pesos.
Yan. Kasi, damo.
Damo o puno?
damo.
Oh, damo.
Bakit? Anong paliwanag?
Kasi nga, kapag tawag dito puno, isa lang naman yung tumutubo eh. Kapag damo, madami, di ba? Eh pag tumutubo yung kawayan, madami.
Ano ibig sabihin? Damo rito?
Damo yon. Damo.
Oo, marami damo.
Sure ka na.
Yung mga
Ibig sabihin, damo rito.
Sure na siya.
Yung paliwanag niya, pwede na rin ba? Pwede na rin.
Pwede.
Palagay ko, pwede na eh. Huwag na makabigit lang ako eh.
<laughs>
Pwede na yun. Kaya, birthday ko pa naman na yun.
Oh. Happy birthday! Birthday! Oh, hawakan mo
Birthday
Birthday na kuya.
ako.
birthday.
Kuya.
Dahil dyan.
Birthday pala eh.
Ngayon, birthday.
Oh, dahil dyan, birthday mo.
Birthday ko.
Birthday, birthday.
Bibigyan, magkano yung sabi mo?
Uy, wala.
50!
Uy!
May pamerienda ka na.
Oh, thank you.
Hindi mo gagastusin yan.
Hindi na eh, polymer saving ko yun.
Oh. Oh, di ba?
Thank you.
Oh.
O, tama ako, di ba, kawayan?
Hindi.
Bigyan na ako.
Ah, pero ayos na rin yung paliwanag niya. Nahulaan naman niya na damo.
Kasi ang damo, marami ang tumubo.
Ay!
Pag puno, isa lang.
Ah, kasi, ah.
Different ako eh.
Great, great job.
Thank you, say thank you.
Thank you very much for ay, for
Mag-thank you ka sa
<laughs> Okay, ito si Sir Rock, pero si ate.
Bye-bye!
Okay, damo.
Bye-bye.
Bye, Kenan!
Oh, thank you.
Thank you, bye.
Lloyd!
Monday.
Lloyd!
Ano ba ito party? Thursday na ba?
Panalo pa nga.
Lloyd!
Thursday.
Basta, dito raw kayo magpapasero. <laughs> Ah?
Okay yan eh. Okay na yan.
Ah, Suki. Suki ba yan?
Okay yan eh, Natnat. Ito ba?
Pala eh.
Ito ba? Ay.
Monday.